Alam mo ba na kapag nag-order ka ng tacos sa isang restaurant, kailangan mo ring magbayad? Isang lalaki sa San Antonio, Texas ang hindi naniniwala sa konseptong ito at ito ang nangyari. Nag-order si Adam Kramer ng 6 na tacos mula sa isang restaurant sa South Loop 1604 noong December 2, pero sinabi niya sa waitress na hindi siya magbabayad. Nang sinabi ng waitress na kailangan magbayad ni Kramer, bigla raw siyang naglabas ng isang espada na nakakabit sa kanyang bewang. Sa biglang pag-ring ng telepono, lumabas si Kramer para kunin ang kanyang itim na Toyota truck sa parking lot. Dito nai-lock ng waitress ang pintuan ng restaurant. Ayon sa waitress, narinig niyang nagsisigaw sa labas ng restaurant si Kramer na sinabing kapag hindi siya nakakuha ng libreng tacos ay may mamamatay. Natapos din ang panggugulo ni Kramer at umalis din ito mula sa parking lot ng restaurant. Kinabukasan ay inaresto siya ng pulis. Mukhang pwedeng labanan ng mga taga-Texas ang mga taga-Florida.